Exodo chapter 25 verse 1 up to 40. Ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magdala sa akin ng isang handog. Ang bawat tao maganyak ang puso sa kagandahang loob ay kukunan ninyo ng handog sa akin. At ito ang handog na inyong kukunin sa kanila, ginto at pilak at tanso, at kayong bughaw, kulay ubi at pula, at lino at balahibo ng kambing,
at mga balat ng lalaking tupa na tinina sa pula, at mga balat ng puka at kahoy na akasya, langis sa ilawan, mga espesya sa langis na pangpahid at sa pabangong pangsuob, mga batong onyx at mga batong pangkalupkok sa efod at sa pektoral. At kanilang igawa ako ng isang santuario upang ako ay makatahan sa gitna nila. Ayon sa lahat ng aking ipinakita sa iyo, sa anyo ng tabernakulo at sa anyo ng lahat ng kasangkapan niyaon, ay gayon ninyo gagawin. At sila'y gagawa ng isang kaban na kahoy na akasya na may 2 siko kalahati ang haba niyaon, at may 1 siko kalahati ang luwang niyaon, at may 1 siko kalahati ang taas niyaon. At iyong babalutin ng taganas na ginto sa loob at sa labas ay iyong babalutin, at igagawa mo sa ibabaw ng isang kornisa sa palibot. At ipagbubo mo ng 4 na argolyang ginto, at ipaglalagay mo sa 4 na paa niyaon, at 2 argolya ang mapapas sa isang tagiliran niyaon, at 2 argolya sa kabilang tagiliran niyaon. At gagawa ka ng mga pinggan na kahoy na akasya, at iyong babalutin ng ginto. At iyong isusuot ang mga pinggan sa loob ng mga argolya sa mga tagiliran ng kaban, upang mabuhat ang kaban. Ang mga pingga ay masusuot sa loob ng mga argolya ng kaban, hindi aalisin doon. At iyong isisilid sa kaban ang mga kinalalagdaan ng patotoo na aking ibibigay sa iyo. At gagawa ka ng isang luklukan ng awa na taganas na ginto na may 2 sikot kalahati ang haba niyaon, at may 1 sikot kalahati ang luwang niyaon. At gagawa ka ng 2 kerubing ginto na yari sa pamukpok. Iyong gagawin sa dalawang dulo ng luklukan ng awa. At gagawin mo ang isang kerubin sa isang dulo at ang isang kerubin sa kabilang dulo, kaputol ng luklukan ng awa. Gagawin mo ang mga kerubin sa dalawang dulo niyaon.
At ibubuka ng mga kerubin ang kanilang pakpak na paitaas, naliliman ang luklukan ng awa, na kanilang mga pakpak na ang kanilang mukha ay nagkakaharap sa dakong luklukan ng awa, ihaharap ang mga mukha ng mga kerubin. At iyong ilalagay ang luklukan ng awa sa ibabaw ng kaban, at sa loob ng kaban ay iyong ilalagay ang mga kinalalagdaan ng patotoo na aking ibibigay sa iyo. At di ay makikipagkita ako sa iyo at makikipanayam sa iyo mula sa ibabaw ng luklukan ng awa sa gitna ng dalawang kerubin na nangasa ibabaw ng kaban ng patotoo tungkol sa lahat ng mga bagay na ibibigay ko sa iyong utos sa mga anak ni Israel. At gagawa ka ng isang dulang na kahoy na akasya na may 2 siko ang haba niyaon, at 1 siko ang luwang niyaon, at 1 siko kalahati ang taas niyaon. At iyong babalutin ng taganas na ginto, at igagawa mo ng isang kurnisang ginto sa palibot. At igagawa mo ng isang gilid na may isang palad ng kamay ang luwang sa palibot. At igagawa mo ng isang kurnisang ginto ang palibot ng gilid niyaon. At igawa mo ng 4 na argolyang ginto at ilalagay mo ang mga argolya sa 4 na sulok na ukol sa 4 na paa niyaon. Malalapit sa gilid ang mga argolya sa daraanan ng mga pingga upang madala ang dulang. At gagawin mo ang mga pingga na kahoy na akasya at iyong babalutin ng ginto upang ang dulang ay madala ng mga yaon. At gagawa ka ng mga pinggan niyaon at ng mga kutsara niyaon at ng mga kupa niyaon at ng mga tasa niyaon na pagbubuhusan na iyong gagawing taganas na ginto. At ilalagay mo sa dulang ang tinapay na handog sa harap ko na palagi. At gagawa ka ng isang kandelerong taganas na ginto, yari sa pamukpok. Gagawin mo ang kandelero, ang tungtungan niyaon, at ang haligi niyaon, ang mga kupa niyaon, ang mga globito niyaon, at ang mga bulaklak niyaon ay mga kaputol. At magkakaroon ng 6 na sangang lumalabas sa mga tagiliran niyaon, 3 sanga ng kandelero sa isang tagiliran niyaon, at ang 3 sanga ng kandelero ay sa kabilang tagiliran niyaon. At magkakaroon ng 3 kupang anyong bulaklak ng almendro sa isang sanga, isang globito at isang bulaklak, at 3 kupang anyong bulaklak ng almendro sa kabilang sanga, isang globito at isang bulaklak, at gayon sa 6 na sangang lumalabas sa kandelero. At sa haligi ng kandelero magkakaroon ng 4 na kupang anyong bulaklak ng almendro, 10 na mga globito niyaon at ng mga bulaklak niyaon. At magkakaroon ng isang globito sa ilalim ng dalawa sa mga sanga, at isang globito sa ilalim ng kabilang dalawa sa mga sanga na kaputol niyaon, at isang globito sa ilalim ng dalawang sangang nalalabi, ayon sa anim na sanga na lumalabas sa kandelero. Ang magiging mga globito at mga sanga niyaon ay kaputol, kabuuan niyaon ay isa lamang putol na yari sa pamukpok na taganas na ginto. At igagawa mo ng kanyang mga ilawan na pito at kanilang sisindihan ang mga ilawan niyaon upang lumiwanag sa dakong tapat ng kandelero. At ang magiging mga gunting at mga pinggan niyaon ay taganas sa na ginto. Isang talentong taganas na ginto gagawin. 10 ng lahat ng kasangkapang ito. At ingatan mo na iyong gawin ayon sa anyo ng mga yaon na ipinakita sa iyo sa bundok. Amen, Lord Jesus.